Isang malusog na pagbati sa lahat. Ako si Nars Alyn Andamo, mahigit apat na pung taong nagseserbisyo sa iba't ibang larangan mula sa akademya, ospital, at komunidad. At ngayon, kasama ng taong bayan patungo sa Senado. Bilang nurse, nakita ko na ang pagkakasakit ay hindi lamang dahil sa mikrobyo o bakterya, pero higit sa lahat ay dahil sa kahirapan. Napakamahal ng bilihin. Paano ka makakabili ng sapat at masusustansyang pagkain kung wala kang trabaho o nakabubuhay na sahod? Paano ka magiging malusog kung hindi disente o ligtas ang paninirahan at kulang-kulang ang pasilidad sa komunidad? Nasasadlak ang mamamayan sa kahirapan dahil mismo sa kakulangan ng suporta, kapabayaan at korupsyon sa gobyerno. Namamayagpag pa ang mga political dynasties na nagpapasasa sa kaban ng bayan. Kung mabibigyan ako ng pagkakataong manalo, samahan niyo akong itaguyod ang karapatan ng mamamayan, hindi ng iilan. Samahan niyo akong makamit ang tunay na kalusugan ng taong bayan dahil ito ay karapatan. Yung hindi na tayo mag-aalala kung saan tayo kukuha ng pang-deposit o pambayad ng ospital kung tayo ay magkakasakit. Samahan niyo akong igiit ang karapatan sa kalusugan upang ang budget pangkalusugan ay dagdagan at maging sapat. Serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo. Samahan niyo akong itaguyod ang karapatan at kagalingan ng mga manggagawang pangkalusugan. Bigyan ng sapat na kompensasyon, suporta, training, benepisyo at proteksyon ang mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, at daycare workers na gumagampan hanggang sa mga sulok ng mga komunidad. Siguruhin ang karapatan sa kalusugan ng mamamayan at unahin ang kapakanan ng mga manggagawang pangkalusugan kaysa pork barrel ng mga politiko. Tama na ang tila metro ng taksing bayarin sa kalusugan. Tama na ang panloloko dahil ang kalusugan ay hindi pribilehiyo ng iilan kundi karapatan ng lahat ng mamamayan. Ang reseta para sa kalusugan ng taong bayan, tugunan, sugpuin ang kahirapan. Ang reseta para sa kalunos-lunos na kalagayang pangkalusugan, ibigay ang libre, kompleto, dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Samahan niyo ako at ang inyong makabayang kandidato sa pagtakbo sa Senado, Iboto ang makabayan. Taong bayan naman sa Senado. Kalusugan para sa taong bayan. Iboto, Andamo sa Senado.